Ang economic problem ay konsepto ng economics na tumutukoy sa pagiging kapos ng mga pinagkukunang yaman at pagiging walang hanggan ng mga kagustuhan ng tao. Dahil dito, mayroong tatlong mahahalagang tanong sa economics na dapat nating sagutin. Una, ano ang ipoproduce ng mga produkto at serbisyo? Ikalawa, paano ipoproduce ang mga produkto at serbisyo? Ikatlo, para kanino ang mga produkto at serbisyo? Mahalagang pag-aralan ang economics sapagkat makatutulong ito sa mabuting pamamahala at pagbuo ng matalinong desisyon. Malaki ang maitutulong nito sa iyo bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya at lipunan. Bilang bahagi ng lipunan, magagamit mo ang kaalaman sa economics upang maunawaan ang mga napapanahong issue na may kaugnayan sa mahalagang usaping ekonomiko ng bansa. Maaari mo ring maunawaan ang mga batas at programang ipinatutupad ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Maaari mo ding magamit ang kaalaman sa economics sa pag-unawa sa mga desisyon mula sa mga pamimilian na mayroon ang pamilyang iyong kinabibilangan. Sa mga issue tungkol sa pag-aaral, pagkita, paglilibang, paggasta, at pagtugon sa pangangailangan at kagustuhan ay maaari mong magamit ang kaalaman sa alokasyon at pamamahala. Ang iyong kaalaman ay makatutulong upang makapagbigay ka ng makatuwirang opinyon tungkol sa mahahalagang pagdedesisyon ng iyong pamilya. Bilang isang mag-aaral, ay maaring maging higit na matalino, mapanuri, at mapagtanong sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Maari din itong humubog sa iyong pag-unawa, ugali, gawi sa pamaraang makatutulong sa iyong pagdedesisyon para sa kinabukasan at paghahanap buhay sa hinaharap. Ngayon ay inaasahang batid mo na ang kahalagahan ng pag-aaral ng economics bilang sandigan ng matalinong pagpapasya, bilang mag-aaral at kasapi ng pamilya at lipunan sa pang-araw-araw na buhay. Lubos mo namang maunawaan ang konsepto ng kakapusan o scarcity sa susunod na aralin.